Naglisod pa sa pagdawat sa nitabo ang pamilya ni atong 70 anyos nga habal-habal driver nga namatay sa aksidente sa Taytayan sa Mactan kagahapon. Ang kapulisan porsigido gyung ipadayon ang kaso. Ang report ni Nico Serino.
Sa balay sa Matumbo, Pusok, Lapu-Lapu City, gihaya ang patayng lawas sa 70 anyos nga si Joselito Patalinghog. Siya ang nagmaneho og namasahero og motor ni adto higayuna dihang nakasugat og disgrasya kagahapon sa buntag. Ang aksidente na-capture sa CCTV sa unang Mandaue Mactan Bridge. Kun diin maaninaw nga kalit lang misimang og nisubay sa Pikas Lane ang pribado nga sakyanan dayon dasmag sa motorsiklo. Nalamba og nalabay ang sakay, maayo na lang nasabod sa railings sa taytayan. Pasko unta, apan naputos sa kaguol og kahingawa ang tibok banay sa nahitabo sa padre di pamilya. 70 anyos na, apan lagsik pa si Noy Joselito o gani regular kining mamasahero. Asoy sa asawa, nagplano pa kini nga maghikay og magletsyon sa pagsugat sa bag-ong tuig, apan karon di na kini matuman.
Baso ko na siya. Siya yung pangyayari. Baso ko kayo. Kalit. Pasko.
Kaligis niya. Din na kasiyam din na ligsan din mo po. Mong nang nila na.
Ang iyang pasahero silingan rasab sa driver ug nagpahatod unta padung sa trabahoan. Matod sa kapulisan, luwas na kini sa kakuyaw.
Gahapon may critical man ang gisulti sa Karahay, then sa Vicente Sotto after sa iyang mga nakita na mga fractured is karon murag little bit stable na iyang condition karon.
Desidido ang kapulisan, ipursige ang kaso batok sa driver nga nakabangga nga si John Mark Argabio. Kagahapon gisuwayan siya pagkuha sa habig apan nagdumili pag-issue og statement.
Bisag ilang mariglo ang both parties, ang duha ka biktima, is ako gyung ipapile ang kaso nga anti-drunk and drug driving para dili siya mahimong president sa uban nga ingon ana lang day kadali ang pag-ariglo sa tao. Then ang how about ang iyang kanang pag-drive niya nga hubog namtay balaod ron.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.